Oof. Oh, mga pamangkin, nandiyan pala kayo. May pupuntahan tayo ngayong araw na to. Isang kainan dito sa Naujan. Nag-reopen na kasi ang isa sa mga paborito nating kainan. Hindi na kasi masyado busy yung may-ari. Tingnan natin kung masarap pa rin yung kanilang papaitan at may mga bago pa daw dagdag na menu. So tara, tikman natin. Baka may kaldereta at may sisig. Puntahan natin. Let's go. So mga pamangkin, nandito tayo sa Poblacion tres sa may likod ng palengke. Doon sa dati natin kinainan sa Epyok, Sabaw-Sabaw at Ihaw-Ihaw. Tingnan natin kung masarap pa rin. Siyempre, tikman natin yung kaldereta at yung kanyang sisig. Ito yung mga pamangkin. Ulitin ko, ito yung Epyok, Sabaw-Sabaw at Ihaw-Ihaw. Straighten nyo lang yung kalsada sa likod ng palengke, papuntang Dulong Bayan o papuntang police station, papuntang uh, Nasco Terminal, at papunta doon sa bridge, papuntang Australia. Dito madadaanan nyo yan. Epyok, Ihaw-Ihaw, and Sabaw-Sabaw. Tikman natin yung kanilang papaitan ulit at saka yung kaldereta at saka sisig. Yan o, busy-busy si Epoy. Ito yung may-ari niyan, si Epoy. Interview natin. Poy, ano bang meron ngayon?
Available ngayon ang ating kalderetang kambing, tsaka papaitang kambing at sisig. Pork sisig.
Yo, may pork sisig pala tsaka kalderetang ano, kambing. Yung papaitan mo, kambing din?
Ah, kambing na papaitan.
Kambing na papaitan. By the way, uh, Poy, anong plan mo ba sa ano, sa iyong ano, uh, balita ko may mga plans ka sa iyong uh, ihaw-ihaw at sabaw-sabaw eh.
Meron naman siyempre. Pwesto tayo ng stable na pwesto. Soon pa yon pero antay-antay lang.
Balita ko may iniisip kang ano, yung rolling store din kung sakali.
Meron din, magkakaroon tayo ng rolling store na papaitan. Pero yun nga, antay-antay lang.
So naka-excite guys kasi yung kanyang Epyoks na sabaw-sabaw ihaw-ihaw, yung papaitan niyang masarap ay magkakaroon ng rolling store. Hopefully soon. Pero tikman natin. Let's go. Ito guys, oh, ano to? Yun, kalderetang kambing, oh. Tapos ito yung papaitan. Uy! At syempre ito yung pork sisig. Kano lang, kaluluto lang, katatadtad lang. So tikman natin later on kung masarap ba ang kalderetang kambing at saka yung pork sisig. Natikman ko na yung papaitan before, pero baka. So ngayon, ang papaitan niya, papaitang kambing. Dito lang yan sa may ano, Poblacion tres. So, like may likod ng palengke, straight nyo lang yung ano. Makikita yung signage ito. Madaling makita to, oh. Epyoks, sabaw-sabaw, ihaw-ihaw. May malaking sign din dito, papaitan. Ayan. So, na-vlog ko na ito before. Pero nag-reopen ulit kasi hindi na busy yung may-ari at dinagdagdag kasi ng mga ano, menu. Tikman natin.
Yan. At syempre, titikman din natin ang kanyang kalderetang kambing. Yung pork sisig niya, maya-maya pa ng konti, iluluto pa. Siyempre, lagyan natin ng konting seasoning. Ah, uh, siyempre, sili ng konti. Ito to, uh, may garlic dito, fried garlic. At may kalamansi. Siyempre, patis. Sa ganito kasi, mas masarap ang patis kaysa sa toyo. So, ang cameraman ko pa ngayon si Kuya, yung ano kong panganay, si Isnot Dirk. Follow nyo rin yan. If you're into gaming, tikman muna tayo bago mag-take out. Kasi almost lunchtime na. Ibibili natin si Tita Liv nyo ng, ano, ng lunch. Uh, buto agad makuha din. Mm, guys. Malambot ang magkakaluto. Tamang-tama yung anghang. Hindi malabnaw yung pagkakakuha niya. Pagkakaldereta niya, hindi rin masyado malapot. Sarap. Pwedeng papakin to ah. Mas kalderetang kambing yan. Ito naman, subukan natin yung papaitan kambing. Sarap. Parang kahit ten thirty pa lang, gusto na kumain ng kanin ah. Sarap ng kaldereta. Ito yung papaitan niya guys oh. Tikman muna natin pala ng walang ano, walang mga flavors o mga pang ano, tikman natin. Oh, ang sarap humigop ng sabaw kahit hindi ano, tumalsik palawi ko. Oh. Kahit hindi tag-ulan, kahit hindi malamig ang panahon, ang sarap. Hmm, ito walang exaggeration to, ang sarap ng papaitan dito. Siyempre, lagyan natin konting anghang. Yung ating sili, ayan. Ito, oh. Lagyan natin ng konti, ha. Sa totoo lang guys, oh. Hindi na ako eh, hindi na, what do you call this, worth na yung pera nyo dito eh. Kasi masarap yung sabaw, at same time, marami pang ano, laman. Ah, sarap. Ah, sarap. Mas no? Grabe ang lambot, oh. Ang lambot ng ano. Ang lambot ng mga laman niya, yung laman loob at saka yung mga atay.
Mga sobrang worth nito guys. eighty ang kambing na ano na papaitan. Kasi pag baka, sixty ano pag baka? sixty-five pagka baka. Eh pagka pag every Sunday ba puno ng ano, I mean lahat ito available pag Sunday. So pag Sunday pala, available lahat dito yung kalderetang kambing, papaitang kambing at saka yung pork sisig. Natikman natin yung ano, papaitan. Natikman natin yung kaldereta. Titikman naman natin ngayon yung pork sisig ni Epyox. Epyox, sabaw-sabaw, ihaw-ihaw. Dito sa Poblacion Tres, makikita nyo yan. Sa Naujan. Siyempre, ubusin ko na to. Papapakin ko na to. Hmm, kuya, tikman mo kuya. Mga pamangkin, naubos na natin yung papaitan at siyempre itong kaldereta almost ubos na rin. Kaya lang medyo nabubusog na and naluto na yung pork sisig. Yung pork sisig ni Epoy na homemade ni Epyox. Titikman natin to. First time kong uh, matikman to dito kasi ito naman wala to dati. Every Sunday lang to available. Epoy, every Sunday to or ano? Wednesday meron din. Sa mga pamangkin, every Sunday, sure ito na merong kalderetang kambing at saka itong pork sisig. Pero yung papaitan, everyday ito. Pero itong pork sisig nga at saka kaldereta, pwede rin magkaroon in, bet- in between sa weekdays. Pero Sunday, sure meron to. Kaya tikman natin itong pork sisig ni Epyox. First time to talaga matikman nyo kasi niluto pa kanina. And then, uh, ito doon sa dulo. Titikman-tikman. Tara, tikman natin. First bite kagad. Mmm. Grabe, sarap. Yung white onions niya, may konting tamis. Dahil sobrang fresh. Tapos yung siling green niya, hindi masyadong maanghang. Pang tama lang ng pangsipa lang. Siyempre, may konti ring red na sili. Yun yung maanghang. Sarap, boy. Ang lutong. Ang lutong na sisig niya. Anong style ng sisig to, boy? Ganito ba talaga ang sisig na, no? Regular? Crunchy eh. So ito pala, crispy, eh, crispy pork sisig ang style na ito. Sarap. Mm. Grabe. Siyempre, masarap to pag may kanin. Kaya later on, magte-take out ako para iuwi sa bahay kasi Tita Liv yung naghihintay. Sarap talaga ito. Uy, may mukhang, wala, mukhang may poging parating ah. Gwapo naman na ito. Mga pamangkin, straight ako ah. Eh, totoong lalaki pero napupugian ako sa parating na ito eh. Oh, oh may parating, mukhang kakain din, customer to ah. Teka lang, tingnan natin maya maya. Oh, parang kilala ko to. Kanina, napupugian ako malayo, pero papugi ng papugi habang lumalapit.
Tito Ice! Nandiyan pala kayo.
Uy! Ang pinakapogi pala ng Mindoro nandito.
Ayan. Sa aking paglalakad, ako'y nagutom.
Oo.
Ay, sakto si Tito Ice, nandito pala. Ah, ah, parang hindi rin scripted. Ah, ah.
Ah, ang sarap man din na pagkain, Dudoy.
Masarap nga ho din. Nabalita ko rin. Actually, tagal ko ito nababalita, pero ngayon lang napasinsay.
Oo.
Tapos yung kapugian ko, ay sakto.
Oo. Eksakto. Eh dahil alam mo kung bakit eksakto yung kapugian mo.
Bakit to?
Dito yung nakakapogi kumain, lalo na kung pupogi ikaw.
Wow naman! <laughs> Sigurado Tito Ice.
Oo.
Dahil dyan, nais namin tikman.
Oo.
Lasapin ang lasa ng kanilang paninda. Tana!
Ay, natikman ko na kanina, pero kung gusto ko matikman mo.
Oo, ang sarap na rin amoy pa lang eh.
Oo.
Baling hindi kainin eh, gawin souvenir.
Oo. <laughs>
Tikman natin ang papaitan nila.
Oo. Ah.
Ang sarap. <laughs> Ah, ang sarap papaitan, grabe.
Sabi sa'yo eh. Kung ikaw pinakapogi ng Mindoro, dahil sa papaitang yan, ako na pangalawa.
Oo. Oo, dahil pagod akong lalaking are. Ito bibihir.
Oo.
Ah, excuse me, boss. Saglit lang ho. Sa Talambuhay, ito trivia to ha. Pinakakauna-unahang gwapong kumain dito sa inyong shop kami.
Dalawa agad kayo, sabay.
Ah, dalawa, dalawa sabay. Ah, okay.
Ah, dalawa, dalawang gwapo. Yung pinakagwapo, tsaka yung pangalawa, pinakagwapo. Pangatlo na lang si Joseph. Pogi na Juan. Anong masasabi mo?
Ah, para, para makapag-asawa uli eh.
Ay siya, <laughs> delikado.
Ang ganda na lasa. Ay, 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 patok sa panlasa. Papaitan. Pambihira.
Kaya mga pamangkin, kung taga Naujan ka, o kahit hindi ka taga Naujan, pag nagawi ka dito sa Poblacion Tres, maghahanap ka ng masarap na kainan. Dito lang yan, sa may likod ng palengke ng Naujan. Nakalagay dito, Epyok, sabaw-sabaw, ihaw-ihaw. May nakalagay itong papaitan. Sarap. Pag Sunday, sulit. Marami, napakasolid ng pagkain. Ang